Paalis kami ni Papzy, guys. Papa, nandyan yung susi? Maiwan na naman yung mga baby loves namin. <laughs> Oo, tinalian ko na. Sakit na tiyan ko, guys. Ano ba yan? Ay, yung ano pala, yung unan. Ano ba yan? Dito kami sa BHF Guimba, guys. So, mayroon bibili yata si Papa na appliances. <laughs> Pwede tignan tayo? <laughs> Eme-eme lang. Punta kami dito. <laughs> Pero hindi si Papa. Excited yan. Meron siyang gustong bilhin. Bago kami nagpunta dito, gustong gusto na niya yun. Excited siya. Sana mabili namin, makuha namin. Sana lang, guys. Sana lang. Dito naman sa kabila, guys, titingin din kami. Dito tayo bumili ng mga upuan eh. Ayan o, bago. Ay, dito muna. <laughs> Hirap ng paradahan dito eh. Buti tricycle lang gamit namin. Kung ano, kung yung sasakyan, may hirapan kami. Eh dito, try naman natin dito. Mega saver naman tayo. Ganito, alam nyo guys, ganito yung gusto kong ano, mabili para doon sa sala namin. Ganyan oh. Ganda oh. Gustong gusto ko yan, mga ganito. 15,000 guys. Pangarap ko talaga ito eh. Ito yung pangarap ko para sa ano namin ni Papa, sala.
Yung huling pinanggalingan namin guys, doon namin binili yung aming mga upuan, yung aming mga lamesa. Oo, nung nakaraan. So, bumalik kami doon kasi feeling namin parang merong mga, yung hinahanap ni Papzy na appliances na gamit doon sa bahay. Feeling namin meron doon mas mura. Yun nga. <laughs> Meron nga mas mura doon. Kaya, i-compare din namin, meron pa kaming pupuntahan na dalawa pa guys. Pero hindi ko lang alam kung makakapag-vlog ako doon, kung papayagan kami doon sa loob. At sa kalimitan kasi yung mga pinupuntahan namin, merong baka makopyright ako. Ayun. Basta kung meron chance guys, ipapakita ko pa sa inyo. So after dito, pupunta naman kami sa ano muna, pupunta muna kami, kukuha muna kami ng garden soil, konti lang. Kasi doon sa mga binili ko na bugambilya. Mas maganda yun kasi guys kapag may tatanim ko na sa paso. Kasi yung ano, yung tulo nun, naka-plastic pa kasi. Kaya baka hindi tumutulo na mabuti, baka mabulok yung kanyang puno. So ayan, bibili muna kami ng paso. Doon kami bumili noon yung dalawang paso para doon sa mga imported, iba yung paso nila. Hanap muna kami dito ng bibilhan ng ano, buko juice. Uhaw na uhaw na ako guys, grabe. Parang madidehydrate na ako. Wow, sarap. Oops. Sarap. Papa, dito ako magpapalagay sa ano, tumbler ko. Bumili ako ng kape, yung ano, yung no acid yung isa. Ayan oh. Nasubukan na namin ito. Low acid. Kuha tayo ng asukal. Kalahati lang. Kuha ulit tayo ng diaper nila Sky. Pauwi na kami guys. Nakabili na kami ng mga kailangan namin ng 2 weeks.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least.
Guys, ito na lahat yung mga pinamili namin. Yung para sa aming mga babies, yung doon sa side na yon. Bumili na naman ako ng fabric conditioner namin. Tapos meron kami nabili dati. Yung large lang pala yon na ano, garbage bag. So maliit yun, sabi ni Papa. Ayun, parang pinupunit niya doon sa gawing taas para may cover niya doon. Bumili ako ngayon yung XL. Oo nga, mas mura ito doon sa ano, sa Friendship kasi ang bili ko lang dito is 97. Yung large na ano, nabili ni Papa yung nakakabit na dito. Ang bili namin ay 100. Ayun, so medyo mahal yun. Ito nga pala yung nakuha namin na harvest namin kahapon kila Ate Fe. Wala talaga siyang insecticide, o kaya ganyan may butas. Mas okay yan guys, mas safe siya. Ibig sabihin, hindi siya ginamitan ng insecticide. Organic talaga itong mga ano na ito, talong. So napunta tayo sa talong, ano po? Ito din, nakuha din namin yan kahapon kila Ate Fe. Tapos ito, lulutuin na mamaya yan ni Papa para meron tayong merienda. Kape, kasi laging meron kaming bisita dito. Gusto nila yung kape kaysa soft drinks. Yung binili ko ngayon, low acid. Tapos bumili din ako nito.
Pero parang pareho lang din naman ang price niya. Kasi ito doble. Ito naman single lang siya. Pero 33. 5 piraso. Ito naman 56. 10 piraso. Pero ito, low acid kasi siya. Tapos Panji bar, bumili na rin ako lava cake. Yung mini na ano, mini choco. Ano ba ito? Mini ko. Ayan, bumili ako. Para pag meron kami mga bata-bata dito na mga ano, bisita, meron mga kakain. Oreo, Skyflakes namin ni Papa, candy. <laughs> Pagkatapos kasi kumain, pag walang panghimagas, candy pwede na. Skyflakes with condensada, tapos plain na Skyflakes, asukal. Ito yung mga baon-baonan kapag may pinupuntahan kami ni Papa. Minsan kasi maliit lang na ano, baon-baonan, okay na. Malalaki kasi yung baonan namin dito. Pero okay naman yun guys. Kaya lang ito kasi very handy. Saka pagka ano, pwede mo na siyang itapon, disposable. Yung mga gamit namin, bumili uli ako ng wipes ng ating mga baby love kasi sa gabi, malakas sila, nagwa-wipes na rin sila sa gabi. Yung mga paa nila, pag natatapakan yung ihi, madumi, mabaho. Ayun, inaano ko sila, wina-wipes ko sila sa gabi. First time ko ito na ano, na kunin dati, odorless sa mga kinukuha ko. Pero ganun pa rin, alcohol free pa rin, hypoallergenic. Ayan, paraben free, vitamin E and aloe vera. Yung isa aloe vera, meron siya. I-try ko naman ito kasi minsan pag yung masyadong matapang yung nabibili ko na ano, na wipes, ano sila, nangangati. Eh yung last time na nabili ko, okay naman sa kanila yun. Ito, try ko din ito. Kasi mura lang ito guys, 30, 35 ba? 37. Parang ganon, 37. Tapos malakas talaga kami sa Zonrox. Ayun yung isa. <laughs> Eto, meron kami dati doon pero nasira na nga pala yung ano namin. Di pala kami nakabili. Nasira na yun. Basta saka na lang kami bibili ni Papa. Ayan, ito yung aming mga tissue tapos yung kanilang diaper. So, ayan lang guys yung nabili namin today. Tignan ninyo si Papa, naglilinis ng sasakyan. Kararating lang namin. Hal, alika na dito! Maano kanyang mata mo? Alika na! Ayan guys, nagmadali na ako. Naglaga ako ng ano, ng baboy. Lagay ko yung ano, meron na yan ano, sitaw, tapos saging. Marami kaming saging guys, marami kaming sitaw. Nilagyan ko na rin ng upo. <laughs> Sarap niyan. Tapos ito, ayan no, tinan niyo yung supot. Nasisira na lang. O, ilagay na rin natin yan. Sayang eh.
Kaysa naman masira, pakinabangan na lang po natin. Ito na yung upo. Madali lang itong maluto. Nagsalang si Papa ng kanin.
Ito yung nilagang ano, hindi basta-basta. <laughs> Hindi basta-basta. Ha? Ano? Hindi. Ayan. Tapos, paibabaw ko na rin ito. Ito. Ayan. Tapos, hintayin na lang namin ni Papa na maluto yung ano, yung aming kanin. Nagkakain na kami. Tapos, magpapaligo kami ng mga bebe. Pero ako pala mag-i-edit na ako. Naiwan ko kanina in-edit ko eh. Kawawa naman ako kasi hahapunin na naman ako. Ang hirap guys. Pag sa umaga talaga gustong gusto ko, unahin ko na na mag-edit. Pag hindi, naku. Sa hapon, di na ako makapag-concentrate na mabuti. Ayan. Lutuin ko na lang yung upo. Dito ko na sa Salad Master niluto para masarap.
Hindi, aanuhin mo mabuti. Hindi pa, wala pang zero eh. Oh. Oh, malapit pa lang. Hintayin natin. Oh, pakipatay mo na lang. Saglit na lang yun yung upo. Hoy, ayan si Sky. Napakaano niyang kumain, napaka-arte. Halos ayaw kumain. Malalaki pa yung ano, yung natira. Ipaubos na lang natin yan, ano? Gusto ba ng mga bebe yon? Gusto? Okay. Pinakain mo na sila? Sige. Hindi.
Tubig lang ininom niya.
Ay, hayaan mo't babalik-balikan niya yan. Sky, kumain ka. Kakay, kain ikaw. Tapos maliligo, ha? Opo. Punta na muna ako sa kwarto, mag-shower lang ako. Eto guys, yung harapan ng motor namin, merong basag yan, ayan. Nadatnan na namin ganito yan, basag yan. So gusto namin paayos ni Papa, mahal pala ito. Akala mo ganyan-ganyan lang siya, pero mahal pala. Kasi pati yung rubber na ito ay papalitan nila. Ayan, tapos mahigit isang oras nilang gagawin. Ayan, lahat ng ito guys, na plancha na ni Papa. Ipapasok ko na unti-unti doon sa kwarto para masinop ko na rin, lalagay ko doon sa lalagyan namin. Guys, naka-shower na ako, nagsando na lang ako mainit. Dito na lang ako kain kasi mag-e-edit pa nga pala ako. Hindi pa ako naka-edit ng vlog natin today. <laughs> Sisipagan natin. Ayan na yung dalawa, si Papsi, saka si Cheddar. Last na siya na pinaliguan, napaliguan na silang lahat. Pinakahuli na yan, si Bebe. Magiginawin yan eh. <laughs> Kawawa naman kapag hindi mainit na tubig ang ano niya. Hindi siya nangingighal?
Nanginig.
Oo, manginginig yan. Good morning, good morning. Hindi na po ako nakapag-vlog kahapon. At napagod sa biyahe. <laughs> Mula nung paliguan namin yung mga bebe, hindi na ako nakapag-vlog. So, ayan si Papa, nasa labas. Asaan? Wait, love. Diyan ka lang, diyan lang. Diyan lang. Shh. Diyan lang. Alin? Ano ito?
Pang yellow pen. Bango.
Oh, ay, pang sinigang? <laughs> Ay, may ano din na. Ah, saan, Hal? Ay, ayun, yung bangus. Oo nga.
Ganyan ang maganda ito.
Ilan na kinuha mo nito?
Isa lang.
Dalawahin mo na.
Dalawa.
180, sir. No. Dagdagan natin isang kilo, sir.
Oo. Magkano bang kilo?
Kalahati pa. 180 lang.
Morning!
Oh, may kagagawa day.
Yan.
Wala pang kalahati.
Alala ka ta. Ay, video.
<laughs> Ayaw niyo pahagip ng video, ate, ah.
Kaya nga, ayaw niya.
<laughs>
Yan.
Ma'am, salang?
Uy, may salaan. Ay!
Kaya ako na dahil.
<laughs>
Special yan, ma'am.
Ano, tay?
50. Ay, ma'am, 70.
Sige. Padin sama mayat ato. Di na mo ang pilyan.
Pinipili ni mama.
Pilyan na.
Hindi siya bubuksan.
Sarap. Kung pala, ano?
Oh.
Magkano na?
Tumbong.
Aga sila nakaluto, ano? Alas 5 pa lang pala eh. Nakaluto na sila. Malakas yan, lugaw.
Ah.
Eh?
Ah, pwede pala yun panlinis ah. Yan, malinis na yung ano namin, tilapia. Pinalinisan namin. Hirap kasi linisin yan, maliliit. Si Papa, oh, naglugaw na dito sa kabila. Nilugaw. Doon naman sa kabila kila Amy, Mami. May mami sila dyan eh. Pero marami kasi kaming pagkain. <laughs> Na ano lang, nainggit lang si Papsi doon sa ano, naglulugaw. Ganda nito guys. Oh, tinan ninyo oh. Kulay nitong halaman. Ay, bulaklak. Oh, diba? Isang puno lang ito, isang puno. Mamumulaklak pa dito yan. Kaya hindi ko pa binabawasan eh. Oh. Ang ganda, diba? Tingnan mo yung mga ano, bulaklak nito, oh, bougainvillea ko. Ang kapal. Ito medyo madamot pa ito mamulaklak eh.
Kaswerte ng halaman.
<laughs> Eto, halos wala na siyang dahon, no? Puro bulaklak. Hindi mamulaklak. Sige, bulaklak ng bulaklak. Gaganda. Nakakatuwa. Ito yung ano, una naming nabili noon. Unang-unang, ay hindi nabili, parang binigay din sa amin ito eh. Ayun, ang lalaki ng bulaklak niya, oh. Sabi ko kay Papa, bawasan niya ito. Patanggal ko yata itong isang dilaw na ito. Para kitang-kita yung bulaklak niya. Ang ganda, oh. Tingnan niya yan, oh, Mr. and Mrs. Hi, RB Rose. Galing kay RB Rose yan. Ito din, orange, pink, at saka white. Ayan, oh. Orange, pink, saka white. Ganda. Ito yung Mr. and Mrs. na ano. Pagkakan, puputulan ko na ito. Hindi na maganda yung tubo. Hindi ko na nga naasikaso ngayon eh. Busy ako dun sa loob. Ito yung dilaw. Ganda na naman ng kulay niya, oh. Buti meron nga nabuhay na dilaw na ganito eh. Tsaka yung puti. Ay, maambon pa. Nakalinis na ako dito sa kwarto namin. At yung dalawang <laughs> bata. Katatapos ko lang na magkape, yung itlog na amoy nila, oh. Wait lang! Andyan na si Papa. Dito na, dito na. Papa! Breakfast daw nila, Papa. Anak ko, yung dalawa nandyan din. Hi, Kakay! Bella! Sabi ko sa'yo pa eh, anuhan na lang natin para hindi nahihirapan si Bella. Huwag na natin talian. Tinatanggal niya. Bruha na yan. Bella! Ay! Bella! Konti na lang, oh. Bawasan na natin yung buhok niya. Bella! Ay! <laughs> Bella! Ay! <laughs> Aga nakapagluto ni Papa. Dami, ang ganda ng ano, ng isda na nabili namin. Pero parang mas gusto ko hal yung sa ulo ikwan. Prito, yung ginagawa mo ng tostado. <laughs> Sarap. Yung luto ni Clark, parang nandito si Clark. Kumuha ako ng mga baunan na yan para hindi na iuwi yung mga plato natin, saka yung mga baunan natin. Ay, akin na, iabot mo din dito mamaya yung mga diaper, ha? Al, may isa pa tayo nalimutan na bilhin. Yung gripo dyan. Di ba meron pa tayo isang gripo? Yung gripo, hindi pa tayo nakakabili. Kailangan pala bumili tayo para ipagawa natin yan kay Ray.
Oo nga eh.
Shower mo kumain natin.
Eh, kailangan din natin yan dyan. Oo, pwede naman.
Tagas yan eh.
Oo, kahit din yung sa akin eh. Tsaka luma na. Palitin na talaga, pangit. Wait lang, baby. Naiinip na ito, mahal. Oh, inip na inip na sila. Wait lang. Wait lang, ha?
Saka yung ano natin, aircon natin.
Opo. Opo. Kaya nga, guys, nasira yung aircon talaga. Natuluyan na.
Pumapalya.
Pumapalya-palya na. Kagabi hindi na namin nagamit. Yan ang problema namin ngayon. Malapit nang mag-summer.
Tagal na rin yan, no?
7 years. Ah, sarap naman itong niluto. Oh, saktong-sakto ah. Naku, nagmamantika na. Eto na, nakaredy na yung ating bougainvillea. Ayun, akin na.
Milo batik.
Ayun. Delta Dawn. Itong isa. Yan, yan, yan. Lagay natin dyan. Tapos, Milo Batik yung isa.